Yari kulay blue. Ayan. Ah. Hmm. Ayan, naliyan na po to. Bukas, i-primer na yan. Tapos yung final paint natin na mocha. Mocha po yung napili kulay ni Ate Aida dito sa kanyang dream house. Good morning po. Caniguan Project na naman po tayo dito mag-update. Ayan ah. Malapit na. Finishing pa rin yung ginagawa natin, pintura sa finishing dito sa dream house ni Ate Aida. Ayan yung mga pintor natin, si Bay. Oh. Bye!
Morning mga idol.
Ayan, good morning, good morning! Ayan, balik trabaho na naman po tayo dito sa project natin dito sa ano, dito sa Caniguan. Ayan oh, yung ating mga aircon nakalagay na po, naka-install na dito sa sala. D C Inverter Matrix, yung mga brand na napili nila Ate Aida dito sa kanyang ano, dream house. Bali apat po yan. Ito yung sa sala. Yung step natin. Ito, nakasinta na. Po-floor na lang po yan.
Eh, paminsan.
Ito, masilya yung ano, masilya yung hanging cabinet.
Pinyalaki ng J R.
Master, may laban na naman, ano?
Oh.
Ah.
Ay.
Laban na Zumba. Zumba raw, sabi ni Bay eh.
Sumba rin sumba.
<laughs> Abay, si Master, may laban na naman sa Zumba. <laughs>
Ito, guide.
So, pina-final paint ko na, finish ko na yung ano, yung kisame, para malagay na yung mga ibang ilaw. Ito, nakalagay na yung mga pin lights, yung iba. Dito mamaya siguro si Master makakalagay na rin siya dito.
Oh,
Ito, Matrix. Di pa na natin nailagay yung ano kasi yung yung kanyang ano, uh, pinaka-outlet. Hindi pa naka final paint po to, isang apply pa yan para ma-finish na.
Ito, pasasara ko na rin kay Master to. Ito sa master bedroom para mapinis na rin. Matapos na, malinis na. Tsaka yung mga ilaw mamaya, malalagay ko na.
The powers. Tama na yung
Mm. Nakalak, nakalak yung mga ibang pinto. Masilya na to. Kasi tapos na yung ating ano, yung ating tiles dito sa step, tsaka sa landing. Ito, si Bay. Ano yan? Arawan na, Bay? Kasi nakabilad ka sa araw, ano?
Oo. Pag walang araw, walang di arawan.
<laughs> Hindi arawan. Ayan. Para malinis na po, makinis. Saka itong mga poste para malagay na yung mga wall lamp dito. Kay center light dito. Uh, nakalabas na yung wire niya. Ito. Lalagay po natin mamaya. Tapos ito yung kanyang mga switch niya. Ano po yan? Three-way po yan. Pwedeng sindihin dito, tapos pwedeng patayin dito. Yung para yung dalawang kwarto, pwede nilang sindihin to. Ayan po, tinatawag na three-way. Three-way switch po. Pero isa lang po yung ilaw, pero dalawa yung kanyang switch. Ito dito, nalagay na yung isang ano. Oh, Jeffrey! Good morning, Jeffrey!
Good morning.
Ayan, nagpapahinga si Jeffrey, oh, sa kwarto niya. Bali ito yung kwarto ni Jeffrey. Ito, nailagay ng isang security grills. Tapos, isa pa yan mamaya. Tsaka yung mga pin lights. Masisindi na mamaya yan. Tsaka yung cob. Tingnan natin kung malalagay natin yung mga cob light dito sa loob na ceiling. Mga handle. Handle na lang po. Tapos, yan. Okay na yung kwarto ni Jeffrey na. Ito po yung isa. Yung isang grills lalagay natin. Mm, tsaka yung dito. Ayan o. Oh, naka-prepare na po. Naka-final paint na po yung mga grills natin.
Pamasyal ta Pampanga. Abe abe tuki tuki libot libot durut durut etuke
Ayan. Ayan. Singer yung ating pintor ah. Si R J ah.
Pamasyal ta Pampanga.
Ayan. Pull out kitchen basket po natin na install ni Master. Ayan ah. Pero tatanggalin uli yan tapos pa final paint. Um, ayun ang mamasilyain. Tapos ipinturuan. Ito yung ano natin, yung crockery tray. Ayan.
Ito yung step natin. Pinapa-flooring ko na kay Master George. Bago tayo iwan. Ah, Master.
Ah, boss.
Bago mo kami iwan, ano? Ano? Ayan, uh, San Nicolas. San Nicolas po. Si Master, kasama si Bartolome. Soon.
Pampangan, meke, tika, pamash, meke.
Ceiling work. Ayan mga boss, yung final color natin dito sa hanging cabinet dito sa kitchen. Ito, pag natuyo, ito po yan, mocha. Yan po yung napiling kulay ni Ate Aida. Ayan, pina-first coating na ni Noel yung ano, yung mga takip. Tapos yun, nililiyan na ni R J para ma-primer na rin. Ito. Si Mister Suave. Ah.
Shout out sa inyo.
Belated happy birthday, Mister Suave. <laughs>
Salamat.
Ito, pinapipinis ko na po ito sa harap. Para matapos na rin. Tapos yung mga ilaw, pwede na install yan. Pag natapos ng mapinturahan ni Mister Suave. Okay. Jay! Yan, yan, Lia. Ayan. Nililiya muna, mga boss. Tapos dito, pinasasara ko na kay Master to. Yung nahuling ano, metal paling ceiling. Tapos yung mga pin lights na ilagay ko na yung ila, iba para may ilaw si Master dito. Uli na yung ano, yung center light tsaka yung cove light. Ayan o. Tricolor po yun, no. Wala pa yung isa doon. Yan, may kulay blue. Ayan. Ah, tapos pwede lang ano to. Finish yung master bedroom. Dito sa room number two. May ilaw na rin po to. Ayan o. Tricolor. Ay, yung cove light niya. Andiyan na rin yung cove. Ayan o. Tricolor rin po yung kanyang cove light. Strip light po yan, no?
Okay, ang ganda. Tapos meron pa itong ano to, uh, ilaw dito. Surface. Nalagay natin. Mm. Itong itong dito sa hallway, okay na po yan. Three-way po yan. Ayan. Pwede mong sindihin dito. Pwede patayin dito. Okay. Okay na ito yung tiles dito. Tsaka ito, oh. Dinice din ni Master yan. Bukas, drop na lang na pare Master.
Back na, boss.
Tapos ito, naka ano na to, naka masilya na. Tsaka ito, nakaliya na rin yan. Bukas, final paint na. Tsaka itong mga railings natin.
Nine,
Ayan, linis-linis na yung mga tropa natin.
Sorry.
Ah, tapos na sumba pare?
<laughs> Mamaya, boss, may part two.
<laughs> Ah, abay, nagsusumba si ano, si Nino mo ah, yung George mo ah.
May part two.
May, may ano yan, may lakad pa.
Hmm. Ayan, naliyan na po to. Bukas, i-primer na yan. Tapos yung final paint natin na mocha. Mocha po yung napili kulay ni Ate Aida dito sa kanyang dream house. Ito, may ilaw na to. Yung center light siguro bukas na lang. Yung aircon, okay na yan, no? Ano lang po yung kanyang outlet doon. Center light taka yung cove light. Tapos C R, palilinis pa rin to. Para ma-retouch na yung mga grout niya. Ito, natakip na ni Master. Pwede nang quick finish na rin bukas yan. Para yung pinto natin pwede nang ilagay dito sa master bedroom. Tsaka yung mga ano na, yung mga switch niya. Yan, may ilaw na sila dito sa ano, sa loob.
Ito na. Bay,
Ito yung na-press coating na nila yung mga takip. Pinalagay ko muna dito sa kwarto para hindi maalipabukan. Ayan o, mocha. Tsaka yung mga drawer. Okay. May ilaw na rin po to. Ano lang po yung cold light yung wala. Ayan, okay na rin to. Ito may cold light na. Tapos yung aircon. Dito ko nilagay sa tabi ng mga switch. Ayan, gumagana na po yan, ha? Matrix po. Matrix yung brand na napili nila. Mga closet, mga handle na lang po. At saka yung aluminum na sabitan ng hanger. At saka yung ano dito, yung surface na ilaw. Ang kulang dyan. Okay, patayin na natin mga boss. Gumaganda na. Ayan. Ito pwede na rin final paint yan. Pagka di na busy mga pintor natin na
Oh, otse na lang yung pera ko.
dati, dati alam ng dami yung pera. <laughs> Ah, ngayon wala na.
Dalawang na si boss, ano?
Si Boss Toyo. Boss Tino Toyo. <laughs>
Boss na toyo. Si boss na toyo. Kaya mo lang dito, pito libo.
Ayan, paalis na yung mga tropa natin. Ito si Boss Nora. <laughs>
Hello, shout out.
Ayan ah. Ilang araw na lang po to. Ah, uh, pwede natin i-turn over. Ayan, final paint na. Next day dito sa harap.
Eke pa libo. Tungkol-tungkol mo, eh, alika ta pa.